Hello guys! So alam niyo ba na pag ang baby daw ay nakadapa matulog ay may posibilidad na may mangyayari sa kanyang masama dahil baka hindi siya makahinga. So this is my eight month old baby. eight months pa po siya ng time na to. Yan po ang kaya niyang gawin at her age.
Reeviah. Sanjira. Reeviah. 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 Dali lang.